Isa sa aking natutunan sa isang seminar na aking dinaluhan ay ang katotohanan na yung window of opportunity natin para impluwensyahan ang ating mga anak ay hindi laging nariyan at madalas nakakagulat na malaman na ito ay maiksi lang. Kung meron kang anak na maliit pa, alam ko ang pangarap mo ay sana makalakad na ang iyong anak para di mo na binubuhat palagi. <laughs> Pero maniwala ka, pag medyo malaki na yan at mabilis nang lumakad, ang pangarap mo naman ay sana di mo na naglalakad <laughs> dahil ang hirap habulin. Mapapansin mo din na kapag ang anak mo ay umabot na ng around 12 years old, eh yung baling ng kanilang atensyon ay napupunta na sa kanyang mga kaibigan at hindi na masyado sa mga magulang. Yung dating ayaw humiwalay sa magulang, ngayon pag may lakad gusto na magpaiwan. Yung dating gustong laging nakayakap at nakasunod sa magulang, ngayon nahihiya nang makitang umaasa pa sa magulang. Maraming magulang ang nagugulat na lamang sa mga transitions na ito sapagkat ang kanilang baby na dati ay karga-karga lang, ngayon parang may sarili ng mundong ginagalawan. Yung dating iniisip mo na babawi ka na lang pag malaki-laki na ang mga anak mo, ngayon parang hindi ka na masyado makapasok sa kanyang mundo. Minsan, kakabahan ka na lang dahil yung batang dati ay ayaw mong pakawalan at ayaw din namang kumawala sa'yo, ngayon ang gusto ay kalayaan. Paalala ito na mahalaga ang hamon ng Bible. Ituro sa bata ang tamang pag-uugali at hindi niya ito malilimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Hindi mo man laging mabantayan ang iyong anak, pero ang pundasyong gabay na iyong ibinigay sa kanila ay magsisilbing alalay. Lagi mong tandaan, kailangan nilang malaman ang tamang landas habang sila ay bata pa. Kaya't ang timing ay dapat tama at ang training ay ang siyang dapat gawin. Darating ang panahon na sadyang kailangan na lamang nating magtiwala sa Panginoon at umasa na ang paghahanda natin sa kanila ay naging sapat upang sa Diyos sila ay manatiling tapat. Huwag mong pakawalan ang bawat sandali na meron ka para makasama sila at turuan dahil ang mga pagkakataong tulad niyan ay hindi laging nariyan. Gawin ang responsibilidad bilang magulang. Lumikha ng maayos na pundasyon at relasyon at makakaasa ka na pag ang tamang gabay ay naibigay, habang buhay ito ay kanilang taglay. Asa ka pa?